thousand. Te, nami eh, naglupad ang four thousand.
Regalo sa duwa. Regalo sa duwa sabay sabay ka ba ila birthday? Puro December.
Sige nga na ni be. Te.
Wala gid unod.
Nami, gid.
Kasi Lovely Gadgets. Pasti lang pagka-lovely ha, no?
Nagkunwari nga sila. Etong sila, Ble, hanapin mo. Tawagan mo kayong uh, ano na yan.
Chatan ko na gani ang mismong ano, ari Hindi naman tawagan mo guro no?
Tawagan mo, tawagan natin. Asa man ani, asa man?
Dali lang Raz.
Ay, nakuha na. Si Carlo sabi scam, scam, scammer na talaga eh. Kaya pala pinamadali ka.
Wala mo daw siya, wala mo daw siya kuan. Tawagan mo.
Ngayon mo lang napansin?
Eh?
Oh, wala na gid. Hindi siya matawagan na.
Sunod na pud pati ang logo niya? Sinunod nila?
Oo, pati ang logo. Pero wala unod sa mga pa sa tong bahay nga ga-live live. Ang logo lang ilang gisunod.
Doon ka nadali.
Hindi. Kaning ilahang trabaho nga kuan. Ga live live pud sila harong ingnon nga kuan. Pero sila sila ra pud ga kuan ani, ila ra pud ning trabaho.
Doon ka na, kuan. Hindi ka kasi nakikinig, kuan eh. Hindi mo double check eh.
Paglantaw ko sang live kagabi, nga ang duwa ka account, ang account sang babae, kag ang account nga akong gano, wala na gid.
No, di na gud makontak.
Eh, hindi gid pareha lang.
At kasalanan mo yan. Diretso ka agad, di ka nagpunta doon sa isa. Di ka nag-message. Klaseng kuan na.
Duga, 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 buhay na nga.
four mil kayo.
Ah, go. Gibigay niya lang four thousand. Eh, namin tuwang-tuwa to. May pera na siya sa bangko niya.
Muna siya, muna yung bayhan na?
Hindi, amo na ang ano no. Ang iya, ila, iyang iya nga original nga account, ari oh. Ari oh.
Ba't hindi kasi siya nag-message sa original na account?
Amo nang original nga account nila.
May nag-message kasi sa kanya. Doon na siya nagre-reply-reply sila dalawa.
Oo. Amo nang original.
Doon na sila nagre-replyan dalawa ya.
Atong isang account, atong isang uh, profile, wala gid siya, puro lang picture, wala gid arang original oh.
Ba't hindi mo sinilip kanina bago ka nag-message doon?
Wala na, wala na to sa utak ko. Amo na to nag-chat-chat sa akon daw na ano na ko.
Say, sobrang ka-excited mo, de? Ano to? Kanino to? Ah, binigyan sila?
Wala na, regalo kong duha.
Na sobrahan ka excited. Siya na scam. Pagka namia.
Pagka lamias mga scammer no.
Eh, nami gid eh.
Mag-December na ra ba gud?
Ang imong sweldo gihatag mo sa iya. Imo kwarta. Buti kung ma-cancel mo pa yan.
Hmm.
Hindi ko alam kung ma-cancel kasi nandun na deposit na yon.
Ay, mga scammer.
Ma, deposit na yon.
Ginoo sa mga scammer no. Lami kayo mo paliwatan.
Asa na kay hero nito?
Sus. Munas ginhawa pangitag kwarta nya kamo. Hayon hayon na ninyo.
Mama, look! Ha?
Saan na?
Oh.
Mga
Oh, nice. Bukan kain na kain na chocolate, ha?
wa mo gabae.
Tama na yan! Good lang pera. Kaya pala na-scam. Bakit mo obra?
Unsa man to?
Ha?
Unsa pa man to?
Wala na, hindi na niya makuha to. Ano, deposit na eh.
Ano deposit na niya?
Oo, oo.
Dapat iya untang gitawagan daan. Tawagan ta niya daya daan ba, ma'am, deposit na nako. Ma'am, naman sigurado jud kay
Na, deposit na ang pera. Hindi, kumain ka ng rice. Kasi anong gagawin dyan? Sino yung may ikon dyan? Kompleto pag yung pangalan. Hindi siya nagtaka. Ang Q C, ang Q C ang nakalagay sa iyo. Pasay daw ang reply. Tingnan mo kanina. Tayo dalawa. Hindi ka nag... Hindi ka nagtaka? Sa kanya Pasay doon sa ano, Q C?
Ay, sa original Q C.
Oo.
buang nga sa.
Hindi lang siguro ikaw na scam yan. Marami na kayo.
Iya untang pampalit pampalit niya tog tab.
Oo. Akala niya, katot na. Ayun na yung, ayun na yung ka-live live na nagla-live doon. Dalawang tab, sabi niya, ten two thousand lang yun.
Oh.
Dalawa na.
Ah, dalawa dahil yang gipalit.
Oo, dalawa na. Kasi tag two thousand na nakasale nga.
Oh, unsa ang klase ang tab maron? Basi pug dulaan ra na kay tag two thousand ra man.
Buti siya ay. Ano klaseng tab yun?
Unsa na ten G B ra kay unsa man na Samsung, Apple?
Ha, two thousand hard. Maghanap ka pa ng Samsung. <laughs>
Di kay magtaka ka two thousand na lang. Sus. Asa man ka makakita og tag two thousand nga up tab karon?
Ang iPhone na, piso na lang. Nagla-live yung babae, piso. <laughs>
Ulay ulay piso eh.
Hindi ka ako maniwala kung gano'n ang presyo ba. Baka may scammer din yun.
Kay warta kabalo.